Natin, lulusubin natin yung baha at yung mga kasama natin ay nandun sa nakasakay na yung mga kaibigan natin sa likod. So, lulusubin natin ang baha. Pakiramdaman lang natin kung kakayanin dahil may kailangan tayong gawin dito. So yun, baha talaga. At yung ating kaibigan, ayan, oh, nasasakay sila sa taas. Mayroon pa dito, ayan, sa sana kakayanin. Dahil may kailangan tayong gawin doon sa baba at kailangan natin tumawid dito. Pag hindi lang siya lumampas dito sa flooring mga bay, ay ayos lang yan. Pag hindi siya lumampas dito sa flooring. So, tignan natin. Sana hindi siya lumampas. Hindi naman gaano kalakihan yung baha mga kabayan. No? At ayan, kaunti lang yung baha. Sana kakayanin talaga. Alright. O, dito na tayo sa kalagitnaan. Ayun, may mga kambing pa doon. At nag-video-video naman yung isang kasama natin, si Derek Macro MIX Vlog. So, sa ngayon ay hindi pa siya lumampas sa trackpad mga kabets. At dito na tayo sa kalagitnaan ng ilog. So, sa palagay ko kakayanin siguro. Kasi trackpad naman yung gamit natin. Ayan o. Hindi pa naman siya lumampas. Pero dahan-dahan na. Ayan, dahan-dahan na siya. Mga bay. So, shout out dyan sa ating mga kaibigan, solid supporters natin. So, padahan-dahan na lumubog yung track leg ng ating bako at dahan-dahan ang nawala. Yun. Kaya, sa palagay ko, kaya talaga. At tama-tama lang sa track pad niya, no? Ayan yung track pad, tama-tama lang talaga sa track pad. At hindi ito kalaliman dahil ito din talaga yung aming tawiran dito kasi malapad. So, ayan, lumubog na yung track length. Ayan, lumubog na. Pantay-pantay lang sa track length. Wala na. Hindi talaga siya gaano kalalim. Ayan, o. Yung tubig mga ka-BX. So, hindi siya gaano kalalim. Mabuti naman. Kasi hindi na naman tayo tumawid kung alanganin, pinakiramdaman lang natin. So, palagay kasi natin ay kakayanin ng ating unit pagtawid dito. Kasi yung tubig ay at yung baha, kanina pa to, ay hindi naman gaano kalakihan, no?
Yan. So, bandang gilid mga ka-BH at nakatawid na tayo, yun o. At mula tayo doon sa taas. Ayan. Mula tayo doon sa taas. Yung may bahay nakita doon. Ayan, may bahay. Yan ang aming bunkhouse. So, dito na tayo sa kabilang side ng ilog. So, success yung pagtawid natin sa baha at hindi naman gaano kalaki na lang, hindi gaano kalaki yan. Para magawa din natin yung ating trabaho. Alright! So hanggang dito lang ating video. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa ating YouTube channel, please, ano naman, sa mga bago dyan, paki-subscribe na at paki-hit ang notification bell at paki-like na rin sa ating YouTube channel para lagi kayong updated sa ating ginagawang video. Ayan, God bless sa ating lahat. Babu, pagpalain tayo ng ating Panginoon. Bye-bye.